Dalawang linggo bago magpasukan, abay siguradong excited na ang mga bata sa pagbili ng mga bago nilang gamit sa eskwela. Alamin natin ang presyuhan ng mga ito sa Divisoria mula kay Denise Osorio. Live. Denise.
Dominic, dagsaan at siksikan dito sa kinatatayuan ko dahil dalawang linggo na lang at pasukan na naman. Kaya naman pahirapan ang sitwasyon dito sa Divisoria. Pero hindi yan alintana sa ating mga kababayan na nais pagkasyahin ang kanilang mga budget. Kaya naman ihanda nyo na ang inyong mga listahan dahil bibigyan ko kayo ng idea kung magkano ang presyuhan ng mga pangunahing bilihin ng ating mga estudyante dito sa Divisoria. Unahin na natin ang mga panulat. Ang mga lapis na ordinaryo, nasa ninety pesos lang ang isang dosena. Ang ballpen naman, pinakamura na ang sampung piso per piraso. Kung sulatan naman ang hanap nyo, ang ordinaryong notebook, one hundred forty pesos kada sampung piraso. Ang pangkulay naman o Crayola, ang isang box ng eight colors are, ay tig thirty-five pesos. Siyempre naman, kailangan rin ng mga bata ang ruler na nasa ten pesos ang isa. Gunting na tig eighteen pesos ang isa at coupon bond o bond paper na tig one hundred eighty pesos ang isang rim o five hundred sheets. At para mas organisado ang gamit ng mga magba-back to school, ang plastic cover ay nasa thirty-five pesos ang isang rolyo, plastic envelope na nasa fifteen ang isa at pencil case ay nasa fifteen rin ang pinakamura. Dominic, kanina naibalita na rin natin ang presyuhan ng mga uniforme, pero banda rito meron pa rin mas mura at mas abot kaya. Nakahanap tayo ng puting medyas na tatlong pares na fifty pesos lamang. At mga pantaas naman, yung mga blusa at polong puti, naglalaro ang presyo sa one hundred eighty hanggang two hundred twenty pesos, depende sa laki at tangkad ng bata. Dominic, sa nakikita ninyo dito sa likuran ko, paggabi na o gabi na actually, pero siksikan pa rin at pahirapan pa rin dahil naghahabol ang ating mga mamimili. Posible pa kasing tumaas ang presyuhan ng mga pangunahing bilihin ng ating mga estudyante sa susunod na mga linggo habang papalapit na ang pasukan. Kaya naman paalala lamang, habang maaga pa lang, mag-shopping na tayo at gumawa tayo ng, ng, ng listahan para hindi tayo mahirapan sa pagbibili. Dominic?
Alright, maraming salamat, Denise Osorio.